Guys, welcome to my YouTube channel, Dong's T V. Uh, guys, gagala tayo ngayong no, ngayong panahon ng Bagyo. Kahit na ulan, pupunta tayo ng meron tayong pupuntahan guys. Doon sa punta kami ng crossing. Yan, nandito po kami sa N L E X. Galing ng Bulacan, papuntang Balintawak. Ayan. Daming driver. Justin Bieber. Kaya ito pong N L E X. Galing ng ano, papuntang North. Pero ito papuntang Maynila. Yan. Galing-galing ng San Jose del Monte, lumabas kami ng Araneta. Ay, at hindi pala yung ano, Arena, sa Arena. Yan. Yan, Balintawak, papuntang Balintawak. Walang ulan dito guys, tuyong-tuyo yung kalsada. Ayan. Sa ibang parte ng Bulacan, ulan ng ulan. Hmm, tuyong-tuyo. Ayan. Walang baha. Siguro dalawang araw na hindi na ulan dito. Guys, napakarami ng sasakyan. Ito rin po yung daan papuntang Haburling, papuntang Divisoria. Pili ko lang ng kanan guys.
Yung papuntang Divisoria. Harbor Link. Yan. Pero nasa unahan pa po yung daan. Yung crossing. Yan, bibilis na takbo. Ito yung Paso de Blas. Malapit na po kami sa Paso de Blas, Valenzuela. Yan. Ha? Grabe yung usok. Yung mga ganyan, hindi inuhuli. Kala mo, susunog ng pit. Eh ito guys, Paso de Blas. Puregold. Pwede ka umexit dito. Papuntang Kaibiga. Ayan. Ayan po guys, Paso de Blas. Ito naman yung Puregold. Papuntang Kaibiga. Kailangan talaga guys, pag dito ka sa N L E X, ingat na ingat ka mag-drive kasi maraming sasakyan ang bibilis. Kasi pagka-outing pagkakamali mo dito, damay lahat. Ayan guys, Yung Harbor Link. five meters away na lang. Malapit na guys yung Harbor Link.
Init na pala dito.
Eh, ito guys, ito yung papuntang Harbor Link. Pakanan ka dyan. Yan, papuntang Divisoria yan. Papuntang Divisoria, papuntang ano, Baclaran, diretso na ng Baclaran, Cavite. Yan. Kakanan ka dun. Ito naman, Balintawak. Yan. Okay guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking vlog. I-click lang ninyo ang notification, share na rin at i-like. Yan guys. Maraming salamat.